So ayan guys, mga kapart, mga kabady, mga kalods. Ito na po yung junction na sinasabi ko po sa inyo. Ito na po yung junction. Minto mismo po ako dun sa may pinaka-junction po nung papunta pong, ito po, pag didiretso nyo po yan, yan yung pong papuntang Diffun. Diffun Quirino hanggang Cordon. Pag dito na po sa lugar po na to, pag tumalikod po ako, ito na po yung papuntang Aglipay Quirino. Yan. Yan, ayun po yung junction. Yan po yung pinaka-junction niya. Yan po dun sa may tricycle po na yun, yun yung po mismong pinaka-junction niya. Saka dito naman po sa lugar na to, ito na po yung daan papuntang susunod po na bayan ng Aglipay, Quirino. Saka dito naman po sa lugar na to, pag tumalikod po ako, ayun yung pinaka-junction. Pag dumire-diretso po kayo dyan, yan naman po yung papuntang Diffun at Cordon going to Manila na yan. Yan. Kaya pag dito naman po, ulitin ko po ulit, pag dito naman po ulit, ito po yung papunta na po doon kila Eds Junior. Yan. Yan po, maraming maraming pong salamat sa pag-antabay po ng aking munting channel. Yan. Na kahit pa paano po, pag umaantabay po kayo, para na rin po kayo nakapasyal dito po sa aming lugar. Yan. Ayan po, oh. Yan po yung junction mismo. Yan. Maraming maraming pong salamat po sa pag-antabay po ng aking munting channel. Nawa po ay naaliw po kayo at nasisiyahan sa inyong panunood at pagsubaybay po sa akin. Ito po yung papuntang Diffun at Cordon po uli. At ito po yung papuntang, so, ito po, papunta na po tayo. Isang bayan na lang po, andun na po ulit tayo. Maraming maraming po salamat sa pag-antabay at sa pagsubaybay sa aking munting channel. Yan, maraming po salamat.